Diretso mo! Walang preno-preno!
Bisaya na dako, way paki, way magbuot, nganong tabi.
Lo!
Tila sining sa museong di naluluma. Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway. Like a statue, stuck staring right at you.
Ulo! Grabe oh! Bombay! Grabe! Lakas ng ano, tunog halimaw. Grabe, ganda ng motor nila oh. G S one two one fifty oh. Ducati yung nahuli. Grabe, mga mahalin ng motor. Ito pa, G S T. Ducati. Ducati! Grabe. Hanip, ayos. Naman sila oh. <clears throat> Maumol na naman. Dami nila oh. Lo! Pit! Grabe. Spark, nag-welding uli. Lupit. Share it lang. Yan, banking oh. Ayan oh. Diretso mo! Walang preno-preno. Lupit. Diretso lang ah. Ah, kaya linya. Dami dito mga Japan-Japan ah. Ngayon lang ako nakatambay dito eh. Ah, Japan-Japan oh. Lo, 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 lo.
Bisaya na dako, way paki, way magbuot, nganong tabi.
Kala ko, diretso kay counter lane eh. Japan, Japan. Japan, Japan, habol. Mga Japan. Matibay pag made in Japan. Murma oh. Ala, Japan, Japan. Japan, Japan. Ito, China to, China. China. Galing talaga. May salubong oh, durog.
Kailangan ngayon eh.
Patay kayo dyan. Ay, kasakit. Bigat nun. Ayan na siya oh. Lo.
Tila sining sa museong di naluluma. Binibini ko.
May wigil.
Muntika na siya. Muntika na. Pahinga yun. Pag pangalawa pa yun, wala na. Tuluyan yun. Sawa talaga si Cantorlin eh. Oh. Wala, kinausan. Wala. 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 Ayan na, tuluyan na talaga ito ngayon. Nakailang balik na yan siya, kanina pa. Tuluyan yan mamaya, abangan natin. Wala! Walang preno-preno para yung taob yung ano, yung box mo.
Walang video ko dyan, mabot ng mga sixty thousand.
Ano? Umpisa na yun. Yan na, yan na. Ang dami na naman nila oh. Aerox to oh. Vespa, lalo. Sniper, Raider, ito, Aerox. Aerox boy. Ayan, walang pakialam sa kasalubong. Oh, Japan, Japan. Japan, Japan. Laki ng gulong. Berlin! Japan, Japan! Tan, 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 tan! Tan, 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 tan! Counterlane! Ang lupit talaga.
Uwi ka na!
Pang Moto Amerika. Big bike, boy! Ganda ng Kawasaki niya.
Hindi pa niya saba na video.
Ganda. Si four hundred.
Yan, hindi nila tinatayo dyan eh.
Ayan, counter lane. Diretso mo na sa bangin. Ah, balik-balik yung katawan ah. Wala. Bubuyog na, mga bubuyog oh. Oo, pasaway oh. Ah, idol, naka-twenty balik na yata si idol ah. Dinilit eh. Grabe, hasta la vista, baby. Uy, uy, uy. Pinapadelete. Ah, lo, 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 lo.
Sabi ng rider. Yan is counter lane, oh.
Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway. At
Idol. Pinanis yung big bike. Grabe. Lupit to si counter lane. Big bike, pinanis, oh.
Galing talaga.
Basta madidelete or maano yun. Big bike. Birthday, Marilaque. Oh. one thousand. Pa. Uy! Kala ko eh. Kala ko sarguhin ng kotse. Nabahan ako dun ah. Big bike day. Thursday Marilaque. Happy Pista. Balik na naman sila. Pabalik-balik sila. Pati big bike ngayon ah. Paano na rin ah. Eh, sila na naman oh. Sila pa rin. Si one thousand. Kawasaki. Tayo. Honda. Kawasaki. Kawasaki marami. Yun. Ah, ito si Bombay. Ay, hindi. Iba. Daming big bike ngayon ah. Iba si counter lane oh. Shoot to sa banga. <laughs> Ara!
Ay, putang ina mo. Mabilis.
Lo, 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 lo.
Like a statue, stuck staring right at you. Got me frozen in my
Diyos ko po. Hindi pa natuluyan. Ayun oh, sa lubong oh.
M T oh nine pala yun ah. Uwi na! Uwi na! <laughs>
I walk through the valley of the shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing.
Grabe, maganda yung ano ni Idol ah, linyada. Ate. Bumabalik naman yung mga big bike oh. Mga big bike. Mga C B Honda oh. six fifty na oh. Oh, ito pa M T oh nine. Ah. Pa, oh, ano. Ah, lupit. Ano? Balik-balik yung mga big bike ngayon ah. Big bike din ngayon ah. Marami na rin pala ang kamote dito, big bike. Ah, grabe, labas tuhod oh. Grabe oh. Ito naman, counter lane oh. Pabalik-balik oh. Naka-twenty balik na ata to eh. Abangan ko to. Bike day ngayon, big bike day. Big bike day. No. Oh. Ah, mabagal. Mahina. Pabalik-balik talaga yung big bike ngayon oh. Oo.
Ngayon, naka, ano siya, ninety-one na tayo, ninety-two ba?
Buwanan na rin kayo nakakasahod? Ganda ng G S oh. Bombay! Big bike yan. G S one thousand two hundred fifty yan. Bigatin yun. Milyon na halaga nun. Bike day, big bike day. Yan, sabay sila. No. Oh, lupit. Oh, pang trail bike oh. Ginagawang pang banking oh. La. Ah, diretso. Walang hiya. Ang tunog oh. Uh, R S one thousand. Ah, seven hundred pala.
Final price na.
Big bike day. Dusty Marilaque. Ganda ng mga gloves nila oh.
Like a statue, stuck staring right at you. Let me roll.
No, nagsyuta pa.
Oh, may angkas na. Sabi na.
Tama ba, syuta yon? Ako, nagsyuta. Mister! Nagsyuta! Huwag ka na sumiyar. Ito na yung hinihintay mo. Oh, may backride. Ang tama. Up! Ayan na. Huwag galawin, huwag galawin. Pagulong na lang. <laughs> Pagulong pa ganun, oh. Aba, may na ano, may sumimplang. Babae ba yun? Kawawa naman. Sumagad kasi siya dyan, oh.
Hindi ko inabutan, hindi ko na ano yun. Hindi ko nakunan yun.
Hindi, kadadaan.
Hindi nag-ano ako sa video.
Na, ano sa, sa big bike eh. Sumabay siya eh. Kala niya,
Sumabay sa big bike eh.
kala niya kakayanin. Sports bike yun eh. Yan, tama grabe yung gas-gas, oh. Ta natin. Sumabay kasi siya sa sports bike. Eh, mga big bike yun eh.
Sumabay.
Eh, hindi naman sports bike yung motor niya eh. Pang pamalengke yan eh.
Eh, dalawa pati.
Ha?
Dalawa.
Oo nga eh.
Dalawa sila. Grabe ka naman na ito, pamalik ko lang.
Gas-gas niya oh. Ito, papunta doon oh. Ano, may damage? Wala. Ah, wala pala eh.
Kinis pa naman, oh.
Honda Click pala yan eh. Version na. Baba.
Pangalawang simplang.
Pangalawa pa, eh, pa isa pa lang.
Ano ba na kanina? Ha? Ay, oh, pangalawang simplang daw niya.
Sino nadali?
Sabi niya eh.
Nadali.
Una, nasa highway two thousand daw. Highway two thousand. Iniwan yung motor.
Yan din inabot niyan.
Idol! Sabi siguro ng rider, sanay naman to sa simplangan tong ang <laughs> simplang uli.
Ayun na, umalis na. Oh. Ilang kagat yan.
Idol! Baka mamaya masagi mo yung nasimplang, idol. Hello. Ang ganda ng big bike niya, lumang modelo. Ganda ng linyada niya. Pagod na sila oh. Babagal na yung takbo nila, wala nang ano yung motor nila oh. Babagal na, pahinga oy, pahinga din oy. Muti din siya. <laughs>
Kamuti na, kinamuti pa.
Kamuti na nga yung angkas. Kamuti pa yun ay, kinamuti. Ayan oh.
Di pa naka...
Ijintot pala yan oh.
Tropa na Roger. Ay, na yung
Ni?
Panda.
Ganda ng big bike nila.
Nakuha namin yung simplang na bike.
Bike nila oh. Makabili rin ako dyan son pag may mag-viral.
Ganito, B M W.
Sexy lady. Malupit ni Ruben. Malat, may ambulansya naman eh. Kaya, kaya don't worry. Be happy. Ay, may ambulansya na oh. Yan, sarguhin mo ambulansya.
Mabuhay ka, Impan.
<laughs> Buhay ka, infanta. Wala, eh, tanay ito eh.
Kala ko sa kagang.
Sana kaya yung motor ni Kagang? Bininta na, bininta na yata ng asawa niya.
Binenta daw. Uy, bumalik na naman oh.
Oh.
Sagad pa talaga.
Ah, galing. Ah, kita yung ano oh.
Sumagad si ate.
Kita, nakita ko ah. Dead po. Sayang yung beauty mo, pasimplang ka lang dyan. eleven na pala.
Diyo!
Natumba lang, hindi naman na ano. To.
Nadulas, nadulas pagliko.
Ano dulas. No?
Tapos napiga pa niya yung ano, gasolinador.
Silinador.
Ayos lang, ayos lang.
Tumba yung ano, Kawasaki. Wala, ano lang yan, may minor lang. Minor lang, tumba lang eh. Hindi naman nabangga. Uy!
Oh. Ganda ng forma ng babae, oh.